Magandang araw mga kalakbay. Ngayon nandito tayo sa Amelia Street, na kung saan ito ay balwarte rin ng mga taga-Caibiran o mga Waray na naninirahan sa Caibiran sa mga iba't ibang barangay tulad ng Victory, Kabibihan, Palanay, Manlabang. Nandito po lahat. So ngayon po ay nagkaroon ng kasalan dito, kaya tayo ngayon ay napadpad rito. Tutur ko kayo. Ito ang Amelia Street na kung saan sinasabi ko balwarte ng mga taga-Caibiran. So ang itsura nito ay parang Geronimo Street lang din. So tingnan niyo to. Ngayon mag-start tayo dito mismo, nasa likod ko yung mga nagiinuman. O ito yung nagse-celebrate ng bagong kasal. So ayan sila. Ayan, kaway kayo ay. Ayan, mga taga-Kabibihan, Caibiran, ayan, ayan sila. Mga taga-Mainit, shout out.
Binuangan, Binuangan.
Ayan, Binuangan, yan. Ay, taga-Barrio Baho, ate. Ayan, Manlabang, ayan, Kinulangan. So, ayan mga kalakbay, ito lang ang itsura niyan, diretso lang. Kung mapapansin nyo, dito sa mga gilid dito ay yung mga ginagamit sa pagtitinda ng calamares. So, let's go.
Yeah.
Tara. So, pagpasok natin, ito yan. Ay, iba. Parang ito pa rin dati ah.
Oo. Yung ano lang, nawala yung tagusan.
Kasi yung dito kina Batapidoy.
Ah, video.
O, tama nga.
Dito kala Tita Luming na ngayon. Yan.
Ayan.
Dito kala Tita Pidoy dati.
Oo. Pasok natin. Saan bahay nyo?
Ayun, nandun. Nauna na.
Ah. Tapos ito.
O, yan.
Hanggang dito lang tayo.
Hanggang dyan lang tayo.
Oh, tara, balik na.
Pag nagsama dito.
So ayan mga kalakbay, ito lang naman yun.
Tapos, kalate Delta.
Tara, kaplan tayo. <laughs>
Ito yung bahay nila Alex.
Oh, hulog na naman.
Halika kagawad.
Oh.
Ay, kay Kagawad.
<laughs>
<laughs> Ah, vlog ako din yung lugar.
Nak.
<laughs>
Oh, mo daw. <laughs> Orang nga ito caibiran. Oh, likan na luwat.
Ha? Ay, sabi ko na nga, pag weekend, ang mga tao dito masasaya. Nagiinuman sa gilid ng kalsada. Ito yung pinaka-hangout nila kalsada. Pero, ayan. Ayan si Mayor. <laughs> Kilala niyo yan, si Mayor yan ah.
Area.
Mayor yan, mayor. <laughs>
<laughs> So,
Pasok tayo.
tara.
Ikaw naman ah. Kaya makita mo yung bahay kay Alex.
So, papasok kami dito. Alex na.
Ayun, yung Alex na kinasal.
Saan?
Yan yung bahay nila. Ang pinaka, hindi, yan.
Ito.
Diretso pa, diretso.
So, ngayon papunta lang ako dito sa bungad. Titingnan ko. Oh! Shout out sa mga taga-Caibiran dyan, ng mga nakatira dito sa Amelia. Marami dito mga kabakungan eh. Kabakungan, kabibihan, may tumalistis, manlabang. Ayan siya. So ito lang naman oh. Nandito na kayo sa loob ng Amelia Street. Ang kanto mismo, ito yung simbahan ng San Roque Church. Ito. Ito naman, ito yung gilid. Ito yung along street ng Vicente Cruz. Makikita nyo, ito Amelia rin to. Ito ng mga nasa gilid. So lahat din to, ayan, Amelia din to. Street na to. So ito yung bagong gawa nilang Barangay Hall. Oh. Di ba napakaganda? So ayan kalakbay, pasok na tayo. So tatandaan nyo kung pupunta kayo ng Amelia Street. Ito yung San Roque Church. Ayan, pasok tayo.
Yo po.
<laughs> Ayan.
Hi. Hello guys. Rolly from Sampaloc, Manila.
<laughs> So ayan. Oh! <laughs>
Biglang lumabas yung papel dyan, tingin na lagi kay
Tara, tagay dun. Nakitagay ako dun.
Tingin na yung mga tao, sabi ko.
Wala nga ko nakapalo dyan eh, sa vlog.
<laughs> Ipahalo mo na lang, makikita ka na.
Sabi ni Johnny, nagkakautulod ng tingog. Sabi ko, sumpay ha.
Ayan, tara. Next na tayo. Sige.
Ang mga
Matigas pa yan.
Para malamig.
Uy, makagat ka sa Eros ha. Kumakain yan.